So ngayon si Eirich atong pa-exercise para naman ma-exercise na iyang lawas. O ay ka Eirich, punta ka dani. Dali. O ina na siya mag-exercise para dili pwede para dili sige katulog, sige higda. <laughs> Nangi. O dali. <laughs> Palita pa kayo. Kaya ayaw mo niya mag-exercise siya. <laughs> Sige, ganyan.
Balik na po niya na.
Sige na, di harap para ganyan mag-exercise morning. Para morning, may exercise morning. Ayan. Tapos, paano ka babalik?
Ibalik ko.
<laughs> O, dali na.
Ay, naku.
O, balik. Balik dito, balik. Balik sa higdaanan. Paano balik sa higdaanan?
Ah.
Siyempre, magbalik ka para ma-exercise mo ang kuan, imong lakas, imong puwersa ba?
Ay, naku mo.
Bye!
Bye dyan.
<laughs> Ayaw man niya yung ano, mag-exercise siya. Gusto niya lagi lang siya nakahiga. Dapa, higa, dapa. Karon pa-exercise na to.
O, baligon.
Oh, nya.
Ligon.
Ha? Dayon. Oh, imong tiil na pa sa kuan. Ang tarong nga. Napa sa imong tiil pan patong.
Lang, ito yung
<laughs> Ay, sa higda kay bago ka nag-exercise. Na, mao po di ay sa maghigda. Lingkod. Na, mo na mag-exercise nga magkuan. Tinan mo lang. Exercise sa tulog. <laughs> Napagod. Huy, ay pa sila kay galing ka. Bawal na ba magkuan? Dili ka ay dali. Saka. Saka. Lingkod, lingkod sa hala ka. Naday bagong mag-exercise tas mahigda. Nag-exercise gani, yan higda dito. Yan. Tapos, sandig ka na lang. O, mag-inhale, exhale na din ka. O, inhale, exhale. O, tapos ang gituro kay, ano, kay Dork, kay nurse. So, ang ganito, i-up ang lubot. I-up ang lubot. Pwede man 5. 1. Magbilang ta. 1. Oy! Magbilang ta, taman 5. Sige, i-up mo ang imo ang lubot. I-up. 1, 2, 3, 4. <laughs> Aray ko. O, tas ang kamot, sa ano to, sa pamela itudlo. Dali, sa itudlo pa sa kwan. Kay ma'am, sa nurse. Yan. Dayon. Ikas.
Ang sunod. Sa palain.
Wala na.
Wala na, inhale, exhale na lang.
Wala na yun.
O saan, kumusta man ang imong pag-exercise?
Okay lang, maayos lang.
Maayos lang?
Mm.
Hindi ka napagod?
Hindi ma, nagpapargya po.
<laughs> Kaya gusto mag-exercise ulit?
Eh, Dili eh, balik-balik ka eh, kayo pakapuya ha.
Uy, exercise ganito. Taka naman ka, uy.
Eh,
Tama na to or mag-exercise pa ta otro?
Tama na to, kay dito.
Lagi ka, ka.
Wala na ito napagod.
Ano, napagod. Di kaya napagod. Boss kang pagura.